Newsline.
Lightmates, iginiit ng Commission on Elections na arson o sinadyang sunugin ang dalawang paaralan sa probinsya ng Maguindanao nitong Sabado, 2 araw bago sumapit ang barangay at Sangguniang Kabataan elections. Sa inilabas na ulat ng poll body, sinunog ang tig-isang paaralan sa barangay Ruminimbang sa bayan ng Barira sa Maguindanao del Sur at sa barangay Poblacion Dalican sa bayan ng Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Sur din. Habang nasunog din ang isa pang paaralan sa barangay Old Poblacion sa bayan ng Poona, Piagapo sa Lanao del Norte na pinaniniwalaan ng COMELEC na faulty electrical wiring ang sanhi ng sunog. Binigyan diin ni COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia na lahat ng mga nasunog na eskwelahan sa Mindanao ay hindi gagamitin ngayong araw ng eleksyon. Sa kabila nito, nanindigan ng komisyon na tuloy pa rin ang eleksyon sa mga nabanggit na lugar. Una nang inihayag ng opisyal na walang mga election paraphernalia ang nasira dahil sa sunog, habang dinamihan na ang mga pulis at sundalo na magbabantay sa mga apektado mga lugar upang matiyak ang maayos at mapayapang halalan.